Abot tanaw na ng mga kababayan natin ang Egypt pero stranded pa rin sila sa border ng Gaza. Dagdag-dagok pa ang kakulangan ng pagkain. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Libo-libong Muslim ang nagsama-sama sa plaza sa Cotabato City para magpakita ng suporta sa mga Palestinian na binobomba ngayon ng Israel. Kabilang sa mga naiipit sa giyera ng Israel at Palestinian militant group na Hamas, ang ilan nating kababayan sa Rafah Crossing o border ng Gaza at Egypt. Alert Level four na ang nakataas sa Gaza City. Ibig sabihin, mandatory na ang evacuation. Ang problema, hindi makatawid ng border ang pitumpu't walong Pinoy roon dahil wala pang go signal ng Egypt. At pagkatawid ng Rafah Crossing, may mga dokumento pang kailangang ipresenta sa immigration ng Egypt.
Ang worry natin, hindi po yung corridor, pero ganong katagal sila ipoprocess doon sa Egyptian side para sa kanilang mga visas na pending na ngayon sa Egyptian government. Nakasubmit na lahat ng pangalan nila sa Egyptian government.
Dagdag-dagok pa ang limitadong supply ng pagkain sa border.
May balita kami yung eh, isang nanay nga kumakain na ng expired bread kasi kulang yung food.
Anumang oras ngayon, inaasahang bubuksan ng Egypt ang kanilang border para sa mga lumilikas sa giyera. Ang sigurado, wala nang Pinoy na nasa Northern Gaza kung saan mainit ang bakbakan at airstrike.
Mobilize na natin sila na ma, ma, u, madala sa border, sa south na area ng Gaza. So they're in a, in a safer place kasama yung kanilang mga asawa. Ang inaantay na lang natin ay eh, uh, mapayagan tayo na makadaan pagka na, uh, buksan na yung humanitarian passage.
Without, without any.
Sa presscon kanina ng Israel Defense Forces, giniit nila na wala silang ibang gustong lusubin kundi ang grupong Hamas.
I mean, I, I have time for one.
Ayaw rin daw nilang madamay ang mga sibilyan.
I can't predict to you what is gonna happen in the next forty-eight, thirty. I, I, I don't know what to tell you, but what I can tell you now and what we know now is that we are instructing them for their own safety to move south, to stay there. We are being very clear. We're giving them, you know, that advanced warning. We are telling them to, uh, to move, and they are absolutely not our target.
Bukas, inaasahang uuwi sa Pilipinas ang labing walong O F W galing Israel na bibigyan ng financial assistance ng pamahalaan. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.